Hubadero sa TikTok at Instagram. Yan ang eksena ni Mark Monares. Mga followers niya, gigil na gigil sa bukol ng kanyang muscles. Oras na para kilalanin ang binatang ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu. W T F U! Patingin? Ay, grabe pala yung abs nito. Si Mark po ay uh, pumapatol po sa bading.
Hmm, parang gano'n na.
Ah! <laughs> Oh, in fairness ha, napaamin ko agad. Oh, simula pa lang. <laughs> So okay lang sa'yo mag-live-in kayo ng bading, sasama kayo sa isang bubong.
'Pag nakilala na siguro.
Oo, oh, di halimbawa, nagka, gusto mo na siya, maayos naman siyang tao. Tapos ang gusto niya, ano, para kitang asawa, gawin mo akong babae, ganyan.
Siguro ibibigay ko yun, eh, kasi yun naman yung gusto niya, eh, tsaka yun din yung gusto ko, maging okey lang, happy, gano'n, happy-happy lang.
Ah, ah.
Walang ginagawang kalokohan.
Oh, madali ko.
Maging seryoso ka lang dun, eh, okey na, eh. Basta wa
Ah, direct, pwede na natin i-cut to, tapos alis na kami. <laughs> Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng W T F U. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Marc Logan. <laughs> Kilala ko si Marc Logan. Ay, grabe yung familiar.
Familiar lang siya.
Yung sikot-sikot ni Marc Logan. O di si ano na lang, uh, Mark... Naku, nagamit. Mark Herras.
Wow!
Kilala mo?
Kaya
Oo, oh, kilala mo. O, sino pa? Mark Leviste.
Wow!
Ay, nako.
Hindi ko siya familiar, eh.
Na ex ni ano, Miss Chris. Chris Daluz. <laughs> Ano pa ba si Chris Daluz? Wala na ata. Ay, sorry. <laughs> Sige. Aquino. Ano? Hindi, ang kasama natin ngayon ay si Mark Monares. Ayan. Hello naman sa iyo, Mark.
Hello.
Oh. Si Mark po ay uh, pumapatol po sa bading.
Hmm, parang gano'n na.
Ah! <laughs> Oh, in fairness, ha? Napaamin ko agad. Oh, simula pa lang. <laughs> Oh, magaling yung acting ko kanina na mapaamin. Ah, so pumapatol ka, parang ganun na nga.
Pero in person wala pa.
Ano? No, biglang bumawi. <laughs> Huwag mo nang bawiin. Nako, mamaya po malalaman ninyo kung nakailang bading na po siya. Hindi. Si Mark Monares po ay kita-kita naman po ay aligaga sa pag-gym. At siya po ay uh, madalas na napapanood sa TikTok dahil yun nga, lagi siya nagti-TikTok live, nagpapayami ka doon, tapos uh, binibigyan ka ng mga stars, uh, uh, at doon ka rin nakakakuha ng booking.
Mm. Hmm, star. Hmm, maybe.
Ah!
Pero okay, ilang taon na ba si Mark?
twenty-one.
We?
Mm.
Totoo?
Oh.
Oh, fresh na twenty-one.
Fresh.
Fresh na fresh. O, taga saan ng mga Monares? O si Mark?
Actually, ako, ano, Tondo. Pero ngayon nasa Cavite na kami.
Ah, pero saka pinanganak ka sa Tondo, doon ka lumaki.
Mm, Tondo, Manila.
Tondo, Manila.
Mm.
Ah, dami dyan. Oo. An- kumakain ka doon sa Ugbo.
Isang beses lang ako nakakain dun.
Oo. Meron kasi si Yorme na Ugbo, pero restaurant sa B G C.
Ah.
<laughs> Kaya ako nalaman yung Ugbo. Pero yung Ugbo pala eh, is isang kalye sa Tondo.
Mm.
Ah, na may mga maraming pagkain.
Oo, iba-ibang pagkain.
Ah, okay, speaking of pagkain, nalaman ko naging ano ka, cook?
Ah, oo, ah, resto.
Sa, sa, saan niya?
Sa Nova, Novaliches. Pork barrel siya.
Ah, narinig ko na yan. Ah, okay. Oo.
Actually ano oo, Novaliches.
Novaliches? Ba't nagpunta ka doon? Layo. May baklang nagdala sa'yo doon.
Ano ako dati, eh wala.
<laughs> Ah, ano, bakit ka napadpad doon?
Parang ano, pariwara ako dati, eh. Ga Hindi na.
Pariwa, bakit ngayon ba hindi na? Ah, naku, hindi ako naniniwala yung mga ganyang ngiti.
Hindi na.
<laughs> So, kumbaga, eh, ano ka, ano to, gala, ganyan.
<chuckles> Mm, gala dati.
Ah, tas, ilang taon ka naging cook?
Mga two and half.
Years.
Mm.
Okay. Paano, paano ka naging cook? Dahil uh, nag-aral ka ba? Or uh, mahil...
Naging cook muna ako bago ako nag-school. Pero ano pa ako nung nag-cook ako mga seventeen, eighteen gano'n.
Oo nga. So, pero sino nagturo sa'yo magluto?
Dun lang din sa loob.
Ah, tinuruan ka na lang.
Ah, oo, kasi time na yun ano, ah, parang naghahanap ako ng work tapos nakita ko yun.
Hmm.
Ah, beki yung manager.
Nako, ayan na. Oh.
Ayun, ah, nakapasok naman agad.
Pinasok mo agad.
Sa resto siyempre, oo.
Yung restaurant. Oh. <laughs> Ah, dahil natatipuhan ka ng baking manager, sabi ko, turuan na lang kita dito magluto, ganyan.
<chuckles> Hindi, yung main cook yung nagturo sa'kin. So, parang
Ah, so, ah, anong niluluto mo doon? Nilagang itlog?
Ay hindi, iba-iba.
Ano?
Pina pinakaano namin dun is ano, ah best ano namin dun pork sisig talaga.
Ah, so, inuman kasi siya.
Parang 'pag gabi kasi hmm, inuman siya.
Oh. Siyempre, nasa loob ka lang ng kitchen, hindi ka nagsiserve.
Ah, 'pag sa ano, drive-thru lang, yun parang inaabot. Pero min Mm, pero dun minsan may mga beki na customer, ayun parang gusto lang i-take out.
Ang taray, may drive-thru para McDo. Oh. Oh. Gusto ka i-take out. So, ilan na yung sinamahan mo?
Mm, parang Wala pa.
Ah, sinungaling.
Wala pa.
Inuulit ko ang tanong. Ilan na ang sinamahan mo?
Wala pa, oo.
Ah.
Kasi siyempre nung time na yun mas in inuuna ko yung pag-aaral nun, eh.
<laughs> Oo. Ah, ay nga, hindi ka na nag-aaral. So, nakailang bakla ka na?
Wala, more more on online lang, nagcha-chat sila online.
Ah! Ah, sa online. Oh, kasi oh, nabanggit mo yung online.
Oo.
So, so, pero sabi mo, bago ka mag-aral. So, nag-aaral ka pa rin ba hanggang ngayon?
Nag-stop ako ngayon, eh.
Ano yung huli mong uh, level?
Fourth year.
Fourth year?
Fourth year college, oo.
Ah, fourth year college na. O, anong course mo?
Mm. H M.
H M, how much? <laughs>
H M, Hospitality Management.
Ah, di ba dati may R yan?
Oo, eh, tinanggal nila, ewan ko sa gulo nila, eh.
Tinanggal yung R, yung restaurant?
Oo, tinanggal nila. Ginawa nilang oo, hospitality.
Ah, so, hospitality na lang. So, saan mo i-apply yung pagiging hospitable?
Di ko alam. <laughs>
<laughs> Bakit yan ang course na kinuha mo?
Um, parang ngayon nga dahil sa pag-a-assistant ko parang nakasanayan ko na.
Hmm.
Eto na lang tinake ko, mas mura din yung ano, yung tuition fee.
Yung tuition fee. Oh, at least meron kang ano, meron kang diploma just in case. Kaso hindi mo tinuloy kasi binahay ka na ng bakla.
Mm. Pina 'Di, financial yung naging problema.
Ah.
Dahil medyo lumalaki, eh.
<laughs> Ang alin?
Yung tuition.
Ah, yung <laughs>
Tapos siyempre ano, ah, pamasahe din papuntang school.
Ah, oh, pero pwede mo pa ituloy. Tsaka bagay sa yung hos- hospitality, Keme, dahil nagagamit mo yan.
Mm.
<laughs> Paano mo naman na-discover yung pagti-TikTok live na yan?
Actually sa isang friend ko lang din, sabi niya, "Try mo gumawa ng TikTok."
Oh.
Sabi ko, "Paano ba gagawin dun?"
Mm.
Ikaw kung gusto mo magpayami or gusto mong magpakita ng kung ano-ano.
Mm.
So, nanood ako, pinanood ko siya hanggang sa natutunan ko.
Oh.
Kasi dati sa TikTok hindi ka pwede makapag-live ng six hundred followers lang, eh.
Mm.
So, ngayon pwede na kahit four hundred, five hundred followers makakapag-live ka na. So, nung time na ano, ah, nag-live ako, medyo nagbubuhat na ako nun, eh.
Oh.
Medyo may abs na, unang
Patingin? Ay, grabe pala yung abs nito. Tingnan mo, Direk. Pakita mo kay Direk.
Correct.
Oh, grabe yung ah, may ano, parang may, pwede kang mamangka dyan sa ano. Oh, anyway, oh.
Tapos
Pag nilagyan ng, ng tubig yan, <laughs> hindi yan ano, magtawag doon, hindi ma, ma, magsastuck yung tubig.
Mag-i-stock? Tubig?
Oh.
Siguro gano'n kasi yung pawis ko minsan, eh.
Ah, talaga. Oh. Sige nga, sample.
Tap
Ay, paki, ito, oh. <laughs> Buhusan natin ng tubig. Oh, anyway. Oh, so nagti-TikTok ka, pakita ka ng oh, abs.
Nung nagpakita ako ng abs, dun parang dumami yung viewers, tapos dumami yung mga nagfa-follow.
Oh.
Tapos request nila ayun, tayo ka. I it mean yung tatayo ka, ayun na yung parang hindi, I mean tatayo ka, para makita nila yung baba, pero di nila alam naka-boxer ako.
Patatayuin mo? Ah, oh.
So, parang nagpapabakat gano'n.
Ah.
Papa
Buti ano, pwede sa TikTok yung pabakat.
Pwede siya pero bawal hawakan. Mm.
Ah. So tatayo ka, sasayaw ka, ganyan.
Hindi, pabakat lang talaga parang payami, kaldag, ayun, ayun pala.
Ah, kaldag.
So, sa madali, nagkakaldag din ako.
O, abangan nyo mamaya, may pakaldag ha. Sure yan. O, teka lang. So, ganun lang, nagsasalita ka naman.
Oo, yung mga comment, babasahin.
Babasahin mo. Ah, so walang ano, hindi ka mag-host, wala kang ganyan, wala kang pinamimigay, ah, wala kang binibenta.
Wala. Wala, wala.
Ah.
Kung pwede na ibenta katawan, pwede na, eh.
Ay, o sige, ibenta how much?
Wala akong idea sa gano'n, eh.
Ay, sinungaling.
Di ako marunong, eh.
<laughs> Oh, diyan sa pagla-live mong yan, may mga nabook ka na.
Wala, pero marami nagcha-chat.
O, ano sinasabi sa chat?
Kaso ayoko ano, eh, sobrang maliit yung mga ano nila, offer.
Ah, offer nila. Ah, okay. Ano, ma- gaano kaliit ang maliit?
Sabihin na natin na sa mga two.
two K lang.
Oo.
Ah, so ah, hindi mo pinapatos yung two K.
Eh, malayo, eh, Cavite ako, eh.
Ha? Ah.
Tapos, eh, siyempre hindi ko pa alam kung legit.
Kung legit, oh. Eh, may kailangan down payment.
Kasi marami ngayon Eh, gusto kasi nila personal.
Oh. Ano, cash on delivery.
Parang kaliwaan, gano'n.
Ah, wag, wag ka papayag.
Oo, kaya ayoko rin.
Delikado.
Mm. Mahirap na, eh.
Teka lang. Okay, so hindi ka pumapayag sa two K kasi nga sabi mo Cavite, tapos baka taga Ortigas yung nagbubook. So magkano ba dapat para pumayag ka? Ah, oh, pero ikaw may mga video calls ka na.
Wala akong Ah, wala. Kasi ayoko din, eh.
So wala kang mga vi- solo videos na sinisend sa mga bakla.
Ah, wala.
Sure ka dyan. Kasi mamaya bigla kumalat.
Mm.
O after ng guesting mo, bigla na lang i-upload.
Ay, wala. Wala.
Ah.
Ma maraming ano, gumagawa parang siraan ako gano'n.
Oh.
Sa Twitter sabi, "Ay nakita kita."
Oh.
Tapos 'pag sa hiningi ko naman, wala silang mabigay. Parang panakot lang, gano'n.
Panako. Pero ikaw ba confident kang wala? O feeling mo meron?
Oo, confident. Confident ako na wala.
Ah.
Meron man siguro yung mga nakuha nila sa live ko sa TikTok, yung pababa ah, hindi, hindi.
Oh, pero hindi ka na pwede magpakita ng keme dun eh. Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Medyo.
Saan?
Siguro sa ano, eh, bar atas.
Oo, uh, saan parte ng katawan?
Mas may kiliti ako dito, eh, sa batok.
Ah, anong pinangkiliti?
Hindi ko hindi ko natanda, eh.
Ay, naku, edited. Pero adyan kami kiliti. Sa, pag gineme ka dyan,
Mm. Parang napapaganon na lang.
na, napapain, naiinit, umiinit ka ganon?
Umiinit na parang gusto.
Ay, oh, alam na. So, ikaw, bi, can, ano, how do you consider yourself? Straight, bi, straight.
Straight, oo.
Oh. So, ikaw ba may karelasyon ngayon, girlfriend?
Parang ka-fling gano'n.
Meron.
Mm, ka-fling-fling hindi pa naman matatawag na girlfriend pero nag-uusap.
Oh. Uh, nakailang girlfriend ka na?
Dalawa.
Dalawa.
Hmm.
Paano ba magmahal ang isang Mark?
Nung ano yun, eh, ah pina pinapili niya ako, eh, kung siya or yung course ko.
Oh.
Eh, mas pinili ko yung course ko nun.
Oh. Oh.
Yun, parang hiniwalay niya ako nang pinili ko yung course kasi mas gus
Bakit siya nagpapapili? Eh, pwede naman pagsabayin yon.
mas gusto niya kasi crim.
Criminology?
Oo, yung ite-take ko.
Ba't nangingialam siya? Siya ba nagpapaaral sa'yo?
Eh, hindi ko alam. Oo, nung ano na yun.
Ah, eh, pero kahit na. Bakit gusto niya ng criminology para magpulis ka?
Hindi ko alam, eh, kasi side niya puro crime din, eh.
Hindi, pero halimbawa kung may karelasyon ka, ano ano ba, ano bang klaseng boyfriend o karelasyon si Mark?
Siyempre magiging gentleman tayo pagdating dun.
Ah, okay.
Siguro bu ah, gagawin natin prinsesa. Ma mapababae man mapababae man o mapalalaki, parehas na yun.
Ah, na nakaupo, <laughs> prinsesang nakaupo sa tasa. At, sorry, sorry, babae man o lalaki ang karelasyon?
Bibigyan natin yung love na best. Oo, ibibigay natin yung best dun. Kasi usually marami nag-o-offer din sa'kin. Actually marami nanliligaw na lalaki pala. Yung iba nga 'pag ini-stalk ko may mga anak na, eh.
Ah, oh.
May mga oo, may mga asawa pa.
Ah, mga bading. Pero mga uh, Uh, male looking, man looking, ibig sabihin hindi mukhang bading. Hindi, hindi halata, ganyan.
Mm. Oo, hindi halata.
Ah, oh, so bukas ang puso mo magmahal ng bading.
Wala namang problema dun, eh. Actually dito lang sa atin sa Pinas talaga yung parang against sa pagdating sa gano'n.
Ah. So nakailang ka ng karelasyon na bading?
May Wala pa.
Ah, consistent.
Ano lang, ah, girl pa babae pa lang lahat.
Babae pa lang.
Oo, pero mga nagcha-chat, marami.
O bakit hindi mo pin, bakit hindi mo sinasagot yung mga nanliligaw sa iyong bading?
Gusto ko kasi kung manliligaw ka, ma-meet muna kita. Kasi ang hirap yung uusap lang kayo through chat lang.
Ah.
Tapos pagdating din like sabi ko gusto ko makita yung mukha mo sa video call, ginagawa nila busy, daming reason.
Ah. Ah. Ah.
So dun napapaisip din ako mm.
Tsaka, video call na nga lang, ayaw pa. Ah. Pero syempre gusto mo yung ganito. So, kamusta naman ako nung nakita mo ako?
Oo, gano'n siyem Ay, okey lang.
<laughs> Ah! So, sa tingin, ako ba pwede?
Choosy pa ba?
Ah! <laughs> Munyetang to? <laughs> Choosy pa ba?
Ikaw na yan, eh.
Parang may... <laughs> Parang pilitan. Ah, so at least bukas ang ano mo, puso mo sa mga bading.
Oo.
Okay, anong gusto mong bading? Kasi may mga na-interview kami, ang gusto nila trans. Yung iba naman gusto nila yung borta din, nag-gym or hindi halata.
Siguro para sa akin din yung trans din.
Ah, trans.
Mm.
Ah.
Pero kung halimbawa sabihin na natin nakilala mo siya hindi pa trans, ba't mo pipilitin magpa-trans siya?
Ah.
Tanggapin mo kung ano yung binigay sa'yo.
Ah. So, halimbawa, ganyan din kalaki ang katawan, borta din, mukhang, mas mukhang lalaki pa sa'yo, pero bading. Okay lang yon.
Oo nga, okey lang naman din. Wala namang problema yun, eh.
Ah. Ah.
Sabi ko nga dito lang sa Pinas yung medyo may problema pagdating sa gano'ng gender nga.
Ah, talaga. In fairness naman sa'yo, malawak ang iyong pananaw sa buhay. So ngayon, kung may darating, babae o bading, sino pipiliin mo?
Ang hirap nun, ah, babae o ano.
Oh, bading ang dumating.
Kung sino mauna, bahala sana kung sino mauna.
Malamang mauna yung bading. <laughs> Dahil yung mga babae, maaarte yan kay babagal. Yung mga bading, go girl yan.
Ah, siguro kikilalanin muna.
Ah.
Bago kaya dumating dun sa point na gusto niya.
So okay lang sa'yo, mag-live-in kayo ng bading, sasama kayo sa isang bubong.
'Pag nakilala na siguro.
Oo, di halimbawa, nagka, gusto mo na siya, maayos naman siyang tao. Tapos ang gusto niya, ano, para kitang asawa, gawin mo akong babae, ganyan.
Siguro ibibigay ko yun, eh. Kasi yun naman yung gusto niya, eh, tsaka yun din yung gusto ko, maging okey lang, happy, gano'n. Happy-happy lang.
Ah, ah.
Walang ginagawang kalokohan.
Oh, madali.
Maging seryoso ka lang dun, eh, okey na, eh.
Ah, direct, pwede na natin i-cut to, tapos alis na kami.
Basta wa
<laughs> May kamukha ka bang artista? May nagsabi na ba sa'yo?
Meron.
Sino daw?
Ah, dalawa ang sinasabi nila, eh, si Kuya Leonardo ba yun?
Oh, sino? Sino?
Si Kuya Leonardo, Leonardo Lin Leonardo, ay di ko mabanggit yung pangalan, eh.
Liton? Charot.
Basta yung yung nasa ano, Nakarehas na Puso.
Artista yan? Ano yung nakareha sa puso? Saan yan?
Show yun ng G M A.
Ah, sorry, sorry. <laughs> Hindi ko alam. Ano pangalan? Lina, Liton? Lian?
Leonardo.
Leonardo. Sana si...
Ano din at oo, ano din ata yun, eh, oo.
Lee? Lee Tasnardo?
Kumbaga, ah ano din ata yun, eh, ah
Ah, kilala ko kasi si June Nardo. <laughs> Ang bata, pag...
Parang ano din dati yun, parang porn star gano'n sa mga movie, hub naghuhubad.
Ah? Talaga? Ah.
Leonardo ba yun? Di ko maano, eh.
No, isa-search niya. Sino pa? Maliban doon.
Si Kokoy de Santos.
Sana...
Wow!
Oo.
Yung kulot pa yung buhok ko, kasi kulot ako dati.
Ah, kulot ka dati.
Oo.
Tapos nagpaganyan ka na.
Mm.
Ah, pogi din naman din yon. Oh. Ah, ikaw direct, sino na nakikita mo?
Wala.
Ah, sinesearch niya si Lina, Leonardo?
Sinearch ko pa yung
Kala, oh, di ko rin alam.
Leonardo ba yun, Leonardo?
Parang wala.
Ah, yung nakarehas na artist ng Nakarehas na Puso.
Ay, baka yun, pwede niya i-google yung nakarehas na puso, tas yung cast. Sana bida siya doon.
Oo.
Bida ba siya doon?
Oo.
Ah.
Tatay siya ng bida dun.
Tatay na?
Tatay siya ng bida.
Ah, so ibig sabihin may edad na.
Mm.
Hindi ka edad ni Kokoy.
Hindi.
Ah, talaga.
Leandro Baldemor.
Ah, Leandro.
Wow!
Ah, Leandro ba? Ikaw naman.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Leandro Baldemor ba?
Budol lang, budol.
Hindi. Alam mo, meron ano ka, para kang Pinoy. Ako sa nakikita ko na Pinoy version siya ni James Reid.
Wow!
<laughs> Yung mata. Pinoy version. Ewan, meron pang iba eh.
Pero yun nakikita ko lang Kokoy, yun lang.
Ah, si, kasi hindi ko makita si Kokoy kasi hindi ka kulot. Siguro kung naging kulot ka, pakulot ka na lang ulit. <laughs>
Kaso 'pag nakulot ako, parang ang dungis ko tignan, eh.
Oh. Ah, hindi naman. Kung may maipagmamalaki ka naman, dead man naman.
Siyempre meron.
Ah, meron.
Oo.
Proud ka naman sa pinagmamalaki mo.
Siyempre proud.
Ah.
Yun ang inaabangan ng mga viewers ko minsan, eh.
Ah, kaya mabenta ka. Oo, dahil sa mga...
Oo, kaya maram
Teka lang, sabi mo naka-boxers ka sa TikTok live.
Mm.
O, tapos nagpapabakat ka.
Oo.
So may nilalagay ka sa loob para bumakat.
Hmm. Ah, wala.
Ah.
Pero maraming nag-aano dun, nagsasabi na towel lang.
Sino?
Pero hindi, ang hindi, sinasabi nila na towel lang daw yung laman, oo.
Ikaw? Yung iba? Yun sa'yo. Oo.
Pero sabi ko, "Ano yung paniniwala niyo, inyo na 'yan." Pero proud ako na oo.
Ah. Hindi yung towel. Ah, na talagang, ano yon, natural.
Natural, oo.
Ah, never ka naglagay.
Never ako naglagay.
Ah, talaga.
Kahit sa mga photoshoot.
Ah. So, nagpa-photoshoot ka din, ganyan.
Hindi ako mm.
Na-try mo ng photoshoot na hubot-hubad?
Isang beses, pero medyo nagka-issue.
Bakit?
Ah, parang binenta yung shoot yung photos na hindi ko alam.
Yung photos. O di kakalat na yan.
Pero pero dati yun.
As in, walang takip?
Ano yun, eh, ah meron naman, pero bote.
Ah, pero hindi kita.
Kita.
Kita yung Junjun?
Edits, oo, Junjun.
Ah, talaga? Kahit may bote.
Kasi yung bote nun malinaw, eh.
Ah, so para naaninag.
Oo.
O dahil dyan, gawin natin ang walang bote. <laughs> So willing ka na ipakita si Junjun.
Nung ano na yun, kasagsagan na parang Napaano na rin ako sa mga shoo- shooting, ngayon, napapasama.
Nasaan na sa phone mo?
Oh, wala. Bago yung phone na yun eh.
Ah.
Wala na yung phone ko, nabasag yun eh.
Um, ah, oh, anyway, ah talaga. So, oh, talagang ano ka, game sa mga ganyan.
Oo.
Ano yung pinaka-wild na selfie video na nagawa mo? Or video?
Siguro yung ngayon, yung medyo, medyo nagte-trend ngayon sa TikTok sa akin, yung may pabakat ngayon.
Oh, ano?
Yun.
Ah. Meron ka ba dyan?
Meron dyan sa phone.
Patingin nga. Tingin ko yung, baka nga tuwalya lang yan. Charot. <laughs> Oh.
Ito yun, oh.
Matrona o bading?
Pa- bawal ba both?
Hindi, isa lang. You can't have it all. You can't have it all.
Matrona siguro.
Punyeta. <laughs> Bakit matrona? Pagkatapos mo bumida-bida dyan na pumapatol ka sa bading, tapos sasabihin mo matrona.
Sa ngayon siguro hindi mo masasabing meron.
Oh.
Kung ibibigay naman, bakit hindi, di ba?
Pero pinili mo matrona. Na-try mo na ba magmatrona?
Marami din nagchat-chat.
Ah, anong level ng matrona?
Mas karamihan.
Anong level ng matrona? Anong edad?
Mga karamihan ano eh, ah, taga-ibang bansa. Pero Pinoy.
Oh, kaya nga, anong edad?
Nasa mga fifty-four. Ganun.
Ah, may edad na.
Mm.
Walang, may asawa, ganyan.
Meron mga asawa pero ewan ko ba't gumagawa sila ng ano, ganun.
Ah.
Tapos minsan sinasabi nila, sinasabi nila ang ano mo sa TikTok, ganun.
Eh, kasi hindi, oh, ano sabi nila?
Minsan sa live mo.
Ah, nahuhumaling sila doon sa pabakat.
Oo, ga- parang ganun.
Ah, ano tawag sa'yo sa TikTok? May title ka ba dyan?
Kaldag.
Kaldag King, ano? Wala.
Parang ganun. Oy, si Boy Kaldag, gano'n.
Boy Kaldag, yan ang tawag sa'yo.
Mm. Oo.
Ah, kasi kaldag ka ng kaldag.
Pag nagre-request sila yun, kinakaldagan ko. <laughs>
Ah, mamaya, papakaldag tayo. Kasi nakamaong siya eh. Mamaya ka na magkaldag, yung may pabakat. Abangan niyo po muna ang pabakat at pakaldag. Oh. Yes or no? Naging baby ka na ba ng bading?
Oo.
Ah. So, naging baby ka. So, parang in-sponsoran ka, ganyan. Or, ah, ano, ginawa ka, ganyan.
Oo, meron. Sabihin na natin ganun.
Oh. O, so nagka-jowa ka ng bading?
Hindi mo kasi siya matatawag na ganun kasi may karelasyon din siya eh.
Na babae.
So parang sabi niya, willing, hindi, lalaki.
Bading laklaki rin.
Na willing kitang suportahan lang ganun.
Ah, so, naging baby ka, masasabi mo.
Mm, pero dalawa yun sila.
Dalawa silang sabay?
Dalawa silang, hindi, I mean, magkaiba.
Magkaibang sitwasyon. Magkaibang panahon.
Oo, yung isa, may asawang babae.
Oh.
Yung isa, may asawang lalaki.
Oh.
Pero tum-
Ah, saan mo nakilala yung isa, yung may asawang babae?
sa Bigo, sa Bigo siya nakilala.
Ah.
Tapos para nag-chat lang siya sa page.
Oh.
Ayun, kinausap ko, yun.
Gaano katagal kayo nun?
One year.
Oh, yung isa naman, saan mo nakilala?
Sa Bigo din.
Oh, may message ka lang din.
Ako nag-message. Kasi ang dami niya binabagsak sa ano eh, sa Bigo. Tapos sabi ko, baka pwede i-Gcash mo na lang.
Oh. Ah.
Ayun na, nag-usap, hanggang tumagal.
Ah.
Pero
Gaano katagal kayo nun?
Ito yung may karelasyon lalaki.
Mm-mm.
Oh.
Siguro three?
Years?
Oo, three or four.
Oh, tag- tagal din pala.
Ganun. Mm-mm.
Oh, tignan mo na, mayroon ka palang ano. So, naging baby ka isang two years, saka isang three years.
Mm.
<clears throat> Bilang naging baby ka, so dumede ka. <laughs> Monay pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, very good. Dahil dyan, hubarin mo na yung uh, sando mo, yung pants mo, kasi gusto na nila makita yung pabakat. Oh.
Pwede ba isog to?
Isuot?
Eh, iusog.
Ang <laughs> hindi. Ikaw, ito upuan na iusot.
Ah, so.
Tsaka doon ka sa camera. Oh, game. Yan. Oh. Huwag mo lang babanggain yung microphone. Oh, hubarin mo na. Pakita mo muna yung ano mo. Oh. Gaano kadalas ka mag-gym?
Six.
Mm, fair fairness, ah. Hindi, tsaka siguro, doon mo nalagay, batak yung katawan mo dahil sa noon, mga trabaho mo.
Mm, noon.
Kaya parang ang ganda nung pag-develop.
Yung pag-bill.
Mm. Mm-mm. Ayan na. Mm. Mas wild at mas mainit ang uncut version ng episode na ito. Kaya huwag palalagpasin. Hanapin lang ang link sa description box. Oh, i-invite mo na sila sa iyong mga uh, social media accounts.
At yun nga guys, follow nyo ako sa TikTok, I G, tsaka Facebook page ko. Mark Monares lang.
Ah, talaga. In fairness naman. O, abangan namin yung seven point five. <laughs> Dahil dyan, maraming salamat naman po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U, sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu, Maganon! O, ano ba dapat sa tao? Pinapamukha, pinapalunok, o pinapadibdib? O, so nagka-jowa ka ng bading?
Pinapal.
Kailan ka unang na-chorva o chumorva? First experience?
Ah...